Sa loob po ng 28 taon ay ngayon lamang po kami napansin ng gobyerno na mapagtuunan ng pansin ang aming serbisyo.
Ang pangarap po namin ng aking mga kasama at ng aming MHO na magkaroon din dito sa San Juan ay talagang matutupad na. Ang services po namin na maganda na naman po dito sa health center ang aming binibigay sa aming kababayan ng San Juan. Pero sa tingin ko po, sa pagdating at pagtatayo po ng Super Health Center dito sa aming bayan, ay lalo pong mapapaganda ang aming pong serbisyo.
Salubungan po natin ng isang masigabong palakpakan ang ating Senador, Honorable Christopher Lawrence Bong Go.
Dito po kami para bisitahin po itong improvement po ng Super Health Center. Kung ano pa pong makakatulong sa inyong health center, magsabi lang po kayo, tutulong po ako sa abot ng aking makakaya. Importante po sa akin ang health. Gusto kong pasalamatan si Congresswoman Lianda Bolilia. Palakpakan po natin. Ma'am, salamat po. Sila po yung nagpo-push talaga nito sa Kongreso. Prioridad ko po itong Super Health Center. Sa tulong po ng mga kasamahan natin sa Kongreso at sa mga LGUs at ng DOH, magkakaroon po ng mahigit 600 na Super Health Center sa buong Pilipinas sa 2 taon. Tuloy-tuloy po yan, pati sa 2024, tuloy-tuloy po yung Super Health Center. Unahin ko parati ang kapakanan ng mga kababayan nating mahihirap po. Yung interes ng bayan, interes ng mga mahihirap nating kababayan ang unahin ko parati sa aking magiging desisyon bilang inyong senador.
Papasalamat po kami kay Senator Bong Go dahil po ay ina-upgrade po ang aming health center para maging super health center.
Senator Bong Go, maraming maraming salamat po at talaga pong buong bayan po ng San Juan ay makikinabang sa inyo pong ibibigay na nitong Super Health Center sa amin.
Ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Salamat po. Amen. Salamat po. Tandaan niyo, mahal na mahal na mahal ko kayo. Salamat po.